Ipaliwanag ko lang muna sa inyo ano ang Filipino Guerrilla Forces. Ipapaliwanag ko sa inyo saan nagsimula ang Filipino Guerrilla Forces. Mawawala. Okay. Nagsimula ang Filipino Guerrilla Forces April nine, two thousand twenty-four. Okay. two thousand twenty-four. Dahil yun ay araw ng kagitingan na magkaroon kami ng meet and greet ng lahat ng laban sa korupsyon. Korupsyon. Ngayon, binuo namin, napag-usapan namin ni Supremo, ni Supremo General Dado, F G M, na magbuo kami ng Filipino Guerrilla Forces. Sabi ko, sir, mayroon kaming grupo, Vanguard of Democracy. Yun ang sumuporta kay Pangulong Marcos. Paano manalo? Mayroon akong tao na more or less six million na sumuporta kay Pangulong Marcos, na kung saan napag-usapan namin na ang kayamanan ng bansang Pilipinas, trillion of pesos, idadaan sa campaign. Idadaan. Ay, baka madali ako ng ispara ng striping. Hello? Ay, di ba?
Isipin mo, kita yung anaconda dyan.
Hindi, hindi kasama lang yung sa programa. Okay, tuloy ko ano. Hello? Tayo ang pag-asa ng bayan. Tayo ang pag-asa ng bayan. Bago ko pagpatuloy, kayo ang narito lahat. Narito lahat na nagmamahal sa ating bayang Pilipinas. We will declare you a part of Filipino Guerrilla Forces. Pwede ba? Filipino Guerrilla Forces. Lahat tayo ay membro ng Filipino Guerrilla Forces. Bakit namin nabuo ang Filipino Guerrilla Forces? Dahil April nine, walang gobyerno na nag-isip protektahan ang Pilipino. Kaya kami ay lumabas, nagbuo ng samahan para lang protektahan ang inyong pamilya.
At ang ating barangay. forty-four thousand barangay nationwide, nasa thirty percent ko na fill up. Ang region, one hundred percent, mayroon na ako commanders. Province, sixty percent fill up. So, ang purpose niyan, baka sakaling sakupin tayo ng mananakop na sinasabi nating China. So, ang gobyerno natin ay hindi nag-iisip kung ano. Oh, mas malakas ang boses na nasa paligid ko, nasa sapawan yung aking tainga. Hindi na ako makapagsalita. Silent lang muna. Alam nyo ba, di ba sa may edad, pag nagsisimula at naistorbo, mahirap mag-recover? Alam nyo ba yun? Ikaw, alam mo yun, kasi may edad ka na eh. Ha? Kaya dapat concentrate para masabi ko ang dapat kong sabihin sa taong bayan. Okay, ituloy ko. Binuo namin ang Filipino Guerrilla Forces dahil ang gobyerno natin kasama ng P N P, kasama ng kapulisan, o what I mean, kasama ng Armed Forces, hindi sila nag-isip paano kayo protektahan kung ang mga kanyo, kung ang bomba, papasok ang China, naisipan nila ang Armed Forces, nag-isipan. Pero kami, Colonel Metran, si Supremo Dado, inisip namin ang inyong seguridad, ang inyong pamilya. Kami lang yun, nag-isip. Ang gobyerno natin, they are busy on politics, politika ang inatupag nila. Tama o hindi? Tama o hindi? Politika ang kanila. Pero yung kapakanan ng sambayanang Pilipino, hindi nila ginagampanan. Hindi nila ginagampanan ang kanilang tungkulin. Kaya ang grupo namin, pahingin tubig. Okay, commercial. Okay, ano ba pangalan ko? Natural, nature. Oh, nature. Okay. Okay. Ang Filipino Guerrilla Forces, para sa kaalaman ng lahat, ha, para sa kaalaman ng lahat, affiliated pa lang sasabihin ko ha, yung sinasabi ni uh, Supremo kanina, ang K B L.
Yan ang kasama na kasama ko sa Pangulong Marcos, na kung saan sa Mandaluyong one hundred buses dinala niya for support of Marcos. Anong ginawa ng ating Pangulo? Naging busy sa kanilang karir politika. Kinalimutan nila ang pangako sa amin. twenty million more or less sa K B L, twenty million sa Vanguard of Democracy, at Luz Piminta ng samahan. Naghirap ang leader doon, umahigit kumulang sila three million. Pero hindi naman sinasabi ko lahat yan ay bumoto. Lahat kami ay kumalas na sa Pangulong Marcos dahil sa kanyang kaduwagan, kahinaan sa leadership. Ito ang masaklap, Kuya Eddie. Alam niyo bakit masaklap? Dahil ang ating Pangulo, Pangulo ng Pilipinas, isa lang na inuutusan ng asawa niya. Normal naman, di ba? Susunod tayo sa asawa. Pero dapat sa kwarto lang. Dapat sa kwarto lang susunod. Pero paglabas ng kwarto, siga ang lalaki. Ako, Andres Bisaya rin ako eh. Pero pag sa labas na tungkulin, hindi ka dapat magpadikta. Pangalawa, ang demonyo sa Pilipinas, ang tarantado at hambog na lagi kong hinahamon ang suntukan, ang ating Speaker of the House, Romualdez, hinahamon kita ng suntukan! Hinahamon kita ng debate sa labas ng Congress. Hinahamon kita sa labas ng Congress. Magdebate tayo! Sim- simple lang yun. Tanong ko, ano na ang nangyari sa two billion na hinahanap natin? Ano ang nangyari? Ah, ano ang nangyari sa resolution number ten? Hindi tayo makakapaliwanag sa taong bayan. Okay. Kaya kami umaklas dahil sabi nga nila nabudol. Pero ako, after two years ako umaklas. Ang K B L ay umaklas. Ngayon lang, yung inideclare. Dineclare ni Supremo, K B L na umabot twenty million. Ngayon lang siya nag-declare withdrawal of support to Marcos, twenty million! Palakpakan nyo naman. Palakpakan nyo, twenty million. Ano nangyari doon? Ay, nasa amin na. Okay. Ikwento ko lang sandali sa inyo bago ko i-turn over ang akin. Okay, ganito.
Experience ko sa Hacienda Lucita. Alam niyo ba yung Hacienda Lucita? Sino nakaalam sa amin sa Hacienda Lucita? Seven, one week namin yan napasok ang mga barangay. Ako ang commander that time. I'm a captain. Bakit? Hindi kami makakapasok sa barangay dahil ayaw ng taong bayan. So meaning, ang taong bayan ang lakas ng Pilipinas. So ang inorder ko sa sundalo ko, walang pipirsang papasok sa barangay. Sinabi ko yun, ang gagawin natin, dahan-dahan tayo makapasok. Okay, ganito. Mayroon akong isang detachment na seventy na sundalo o fifty na sundalo. Ano, yung fifty na sundalo, inatak. Narinig nyo? Inatak yung sundalo seventeen ng five hundred civilian. Walang armas. Walang armas. Makinig kayo, makinig. Para malaman nyo katotohanan. Makinig kayo. Na five hundred. Kami fully armed, may armas. Ayaw umatras ang aking mga sundalo. Dahil sabi na, may armas ako, bakit ako matakot? Ayaw nilang umatras kasi five hundred. Ang sinabi ko sa sundalo ko, kaya nyo bang pumatay ng isang sibilyan na walang kalaban-laban? Ang tawag ko niyan, duwag! Anong ginawa ng sundalo ko? Umatras ang mga sundalo ko. Umatras sila ng umatras. Respetuhin natin ang mga sibilyan. Ha? Yung mga sundalo ko armado, natakot, umatras kami para hindi magkasakitan. Hiling ko sa National Police dito, hinihiling ko sa Philippine, sa ating kapulisan, narito kayo to provide security of the Filipino people. Hindi nyo dapat saktan. Yan ang mandate ninyo. Pag nanakit kayo, you are now a violators of the law. Pero sa hinihiling ko sa lahat ng Filipino Guerrilla Forces na naririto, huwag magmumula sa atin ang gulo. Huwag magmumula sa atin ang pananakit. Pero pag tayo ang sinaktan, buhay natin ang kapalit. Pwede ba yan? Pwede! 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 Kasama kayo sa kulungan? Pwede! Lahat tayo magpapakulong! Lahat tayo magpapakulong! Pwede! Si, sino ang ayaw ng pakulong?
Ha? Wala. Ay, ito, may may ayaw pa kayo. So, hindi tayo makukulong because we will not violate the law para wala silang dahilan para makulong tayo. Maraming salamat sa inyong pagdasal. Narito tayo sa shrine para manalangin, para ma- para makapag-isip ng tama ang ating Pangulo. Mag-isip siya na para hindi makasakitan ng Pilipino, umalis na lang po kay Pangulo. Dahil patuloy na ito, hindi natitigil ang pagsisigaw ng taong bayan. Maraming salamat! Mabuhay M B F! Mabuhay M B F! Okay, salamat.